Sige na bakwit-bakwit sa una, panahon nga ting habagat, panahon nga bagyo. Ang mga bata, magkat sila dira sa pang-pang para makalabang sila dito para, para sa eskwelahan. Kung hunas naman, moagi dira sila sa lapok, magbaklay niya. Asahon na nilang ilang bangka kay ilang ipadaplin kay inigbalik nila mumpud ilang kuanon gamiton. barangay patoko ilang siya Siag 9 Kasityo. Nga ang mga tao din he, na siya Blaan, na ay Bisaya, na ay Manobo, na ay Muslim, na ay Indonesian. O ang mga katauhan din hi, ang ilang panginabuhian, uh, mag, mangisda o mangopras. Sa wala pa ng footbridge, ang kahimtang namo din hi, ang kabataan, maglisod jud sila ato sa eskwelahan gay gumikan sa mutaas ang dagat maglisod jud lang tabok paingon dito. didto or kun magbaba na pod ang dagat siyempre maglisod jud pus kay lapok kaayo usay ang mga bata madagma jud sila mahugawan ang ilang mga sinina ang ilang mga, mga bag wala hinungdan nga dili lang jud sila kaadto sa eskwelahan kanang maluoy ka sa mga bata kay usahay gani malait na sila sa ilang skwelahan, inigabot nila, mangimasa pa sila, kay mangita pa sila tubig. Ang ginabati na ako atong mga panahon na isip gini na jud ko sa mga bata kay ngano uh, sa ilang edad nga kanang mga bata pa sila nag nagsakripisyo jud in town sila para uh, pag-eskwela Barangay Lipol ay isa ni siya sa barangay diri sa isla, sa balot, tin layo sa siyudad. Kunya, kasagaran namuyo diri, majority diri, ang tribong blaan. Ang kasagaran panginabuyan diri mo ang uh, dagat o sa bukit, pangupras. More than 30 years na ko na kapuyo diri, kina kami nyo o taga-palangkabing, sa ka-blaan tribe. ug ang among experience siya diri sa Ate Chio Panakabing, panahon sa South and West Monsoon, magdagko ang balod. Uh, kusog kayo ang balod. O mahinungdan nga, kudili makatulog ang mga residente, kauban ako. Panahon sa kagabion, not unless nga mag low tide, una pa may makatulog. O night time nga, adunay storm sorbs, kadaghanan sa mga tao, nagbakwit sa barangay hall, aron sa pagsipti sa among kinabuhi. Kaya mo yun sa dingding sa kabalayan o naipaitid kayo sa unang uh, wala pa ang wala pa may shoreline protection. Ang Kalahi Seeds or Kapit Bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services, ka programa sa nasyonal na panggamahanan nga gidumala sa Department of Social Welfare and Development Office aron maglantaw sa kinatibokan nga panginahang lanon sa katawahan sa matag komunidad. Dini sa lungsod sa Sarangani, nag-implementar kita og mga sub-project na disaster resilient. Kung asa mutubag kini sa panginahang lanon sa tuwang katawahan, mahitungod sa problema sa panahon nga adunay mga kalamidad. Kay dinhi mangod sa Sarangani, eh, low pressure pa lang, dagko na ang balod nga maglisod na ang mga sakyanan sa dagat pasulod o pagawa sa ilang komunidad. So, aduna kita ang gipahigayon o gibuhat na construction of shoreline protection. Karon nga nanay shoreline protection, upsay na kay pagpuyo sa taga-baybay panahon nga ting bagyo, ting habagat, di na sila mabalaka nga ilang balay ma, uh, ma-damage, makatulog na sila tarong. Base sa panginabuyan, uh, na po yung na hatag ang kanilang shoreline protection kaya sa una, kanilang lang mga pambot, daghan kay mga guba. Kanya karon nga nanay uh, shoreline protection, ma-safety na ilang pambot kay dili naman kayo, madahik naman nila sa babaw. Ang natabang sa shoreline protection, mao nga panahon og dagong balod, wala na ikabalaka uh, ang mga katauhan at isila is nga na matulog panahon sa kagabiwa. Sa barangay Patupo Usab, aduna kitay gihatag na construction o footbridge kung asa mo tubag kini sa panginahang lanon sa katauhan ilabina sa mga estudyante na nagskwela sa Patuco Integrated School adunay gi provide ang lokal local government unit sa Sarangani nga usa ka bangka kung asa mamahimong libre sakyan sa mga estudyante paingon dito sa footbridge nga gitukod nato sa Kalahi Seeds nga mamahimong inspirasyon sa mga kabataan nga ipadayon pa ang pagkabot sa maayong edukasyon sa so, pagkabalo na mo nga naay itukod nga footbridge nagkuan na lipad kayo mi ng mga maistra. Pati ang mga bata ambak-ambak sa ilang kalipay ngan nindot na daw ang ilang paglakaw paingon sa eskwelahan nga dili na sila magkalapok-lapok din na dyan sila mga mabasa sa dagat nga ilang di, tamakan. Sukad na ang bote o ang footbridge, dasig na kayo ang mga bata. Kay wala naman sila yung problema nga una unaon nga. Walay mo sa ilahang mama o papa. So, kanang nakatabang dyan siya dako. In terms sa ilang attendance, dili na sila malate. Nahimo successful ang pag-implementar sa mga disaster-related na mga sub-project sa Kalahi Seeds din sa lungsod sa Sarangani tungod sa pagtinabangay sa local government unit, sa munisipyo, sa barangay, o gilabay na sa mga empowered ng mga community volunteers na maugyoy na ngandoy o maugyoy naghatag o posibleng solusyon sa so, proyektong nga sa una damgo lang sa itong mga community volunteers nahimo nagyong realidad o ilahan ng napuslan sa samtangan. salamat ni sa kalahi tungod kay tungod nila na protektahan ang among kabaybayon. Salamat kayo sa uh, kalahi seeds sa ilang uh, pag uh, paghatag sa amoang uh, maong sa project nga uh, mahuman jud siya nga uh, ma, ma na jud sa mga bata o kum, sa komunidad diri sa barangay Patupo. Dako kayo ang mga kalipay ng sa Tungod kay nahimong kabahin ang kalahi seeds dinha sa paglambo sa komunidad. Okay.